Teka lang.
Who let the dogs out?
Where's the puppy?
<laughs> That's the question, everyone.
Okay.
Na, dami pong mga aso na pumipila ngayon dito dahil nga meron tayong uh, Iwas Rabies campaign na serbisyo totoo mula dito sa G M A at uh, ngayon meron tayong libreng uh, anti-rabies shots na ongoing.
Okay, hawakan nyo, hawakan nyo, hawakan nyo lang para, para hindi magmalikot. Okay na. Yan, yan, dito na.
Pero syempre bago ang lahat yan, uh, mas maganda ay uh, malaman natin ang uh, mga bagay-bagay tungkol sa rabies. Okay, nagmumula yan kay Doctor Lutgardo Albat from the Quezon City Health Department.
Oo, oh, hindi.
Doc, magandang umaga.
Oh, magandang umaga po.
Mukhang marami na yata tayong uh, nababakunahan na aso ah.
Oo. Salamat naman, nakapasal kayo rito.
Yan, yan, yan. Okay, sir, uh, balita ko nga na isa sa mga priority areas tong uh, uh, Barangay Gulong, no?
Opo, kasi nung two thousand, two thousand ten, nagkaroon dito ng positive.
Pas, uh, human rabies.
Human rabies. Yeah po.
Okay, now, pag-usapan natin yan. Ano po yung mga do's and don'ts sa pag-injection ng anti-rabies?
Unang-una, kailangan po tatlong buwan po yung aso.
Three months above.
Above.
Ayan. Bakit po?
Kasi yung ano, yung, yung, yung pag ano niya, pag-accept niya doon sa gamot, mano pa, mas mabisa.
Sa gamot, mas magiging bisa. Mas mabisa na.
Pero kung isang buwan siya, pwede din natin siyang bakunahan. Kaya lang, pagdating ng four months, dapat ulitin.
Dapat ulitin yan.
Ulitin na.
Oh, speaking of frequency, kailangan every year.
Every year.
Every year to.
Eh, taon-taon dapat palagi natin pababakunahan yung aso natin para may
Okay. Okay, ano po po ba? Siyempre, kailangan pag dinadala yung aso dito, tama po ba? Nakikita ko lahat.
Oh, kailangan, kailangan nakatali kasi para hindi niya makakagat ng ibang tao.
Sila sila nakatali. Mm-hmm. Okay, ano po ba?
Unang-una, dapat pag binakunahan natin yung aso, dapat malusog siya.
Malusog.
Malusog siya.
Okay.
Hindi dapat siya nilagnat nung nakarang araw kasi nga bakuna to, pwede siyang ma-stress.
Pati mababa yung immune system niya siguro, no?
Yung sensitive niya, pwede siyang ma-stress.
Mm. Yung mga aso na may nabuntis, pwede po ba?
Yan. Hindi pwede kasi pwede siyang makunan.
Hindi pwede. Ah, pwede siya makuna.
Pero kung mga two weeks na manganganak na siya, mas maganda bigyan.
Oo. Mas maganda. Mas maganda.
Kasi may lilipat pa doon sa...
May lilipat pa.
Yung,
Yung mga, kunya sabihin na natin, pagkatapos ng uh, injection, pwede po ba silang maligo?
hindi pwede.
Hindi pwede maligo.
At least limang araw.
After, after injection, dapat five days.
After the injection, dapat limang araw, walang paligo. Kaya hindi dapat maulanan.
Okay.
Kaya pag umulan, hindi kami nagbabakuna dahil nga doon sa ano, mababasa yung aso.
Okay. Ah, dahil nga, babasa.
Oo.
Oh, bakit umiiyak siya? Ah, dahil kuminsan, siyempre, nasasaktan din sila at nagugulat, no?
Mm, sasaktan niya. Oh, gugulat.
Okay, para sa mga athletic na aso naman, after ng injection, after ng bakuna, pwede ba silang mag-exercise? Pwede?
Dapat pahinga muna natin sila.
Dapat pahinga muna.
Pahinga muna.
So parang tao rin pala to, no?
Parang tao rin. Kasi ma nakaka-stress din ang bakuna.
Correct, correct.
Kaya dapat pahinga muna sila.
Pahinga muna.
Siguro isang araw, dalawang araw, pwede na.
Ah, okay, okay. Ito naman po, kapag nakagat po ang isang tao ng may aso na may rabies, ano po yung kailangan nilang gawin?
Unang-una, oh, dapat hugasan nila yung sugat na pinagkagatan.
Hmm. Yung sugat. Hindi yung aso.
Hindi na aso.
<laughs> Okay.
Huwag po tayong maniniwala dun sa iba nagsilasabi, bawang, kinikiskis yung bawang.
Ah, oo.
Bawal po yun.
Pati yung bato.
O, ano ba to?
Mm.
Simple lang po.
Tumatakbong tubig sa gripo, lagyan ng sabon, hugasan.
Okay. Lagyan ng sabon, hugasan.
Pagkahugas, pagpunasan, lagyan ng alcohol.
Mas maganda, may hydrogen peroxide.
Meron peroxide, lagyan ng tinctura diodo.
Oo. Oo.
Pagkatapos ng takpan, kaagad pumunta sa isang doktor.
Doktor.
Pinakamalapit na doktor o kaya bite center na pupuntahan natin.
Okay, very good. Doc, ito naman po. Ano naman dapat gawin sa mga asong nangagat? Mm.
Unang-una, pag kayo nakagat ng aso, dapat yung aso itali at obserbahan ito ng fourteen days.
Hindi yung tao.
Hindi yung tao.
<laughs> Okay.
Kung mayroong pagbabago at namatay yung aso, at least mga ninety-nine percent sigurado tayo may rabies.
May rabies na yan.
Rabies yan. Within fourteen days pag namatay, ah.
Kapag may rabies yan, kailangan... <laughs> Ay ko! <laughs> Kinatok agad ako ng aso.
Oo.
Kapag may rabies yung aso, nalaman after fourteen days, sabihin na natin, pag nangagat na yung aso, kailangan, mas maganda siguro idala na sa vet, no?
Oo, dapat.
Oo, para malaman na agad.
Mas malaman na nakagat.
Huwag mo na antayin yung fourteen days.
Huwag mo na hintayin yung fourteen days.
Mm. Ito po, worst scenario para sa mga nakagat ng aso na may rabies. Ano pong pwede mangyari?
Unang-una, ang rabies po ay mapanganib at ito po ay nakakamatay.
Okay.
one hundred percent fatal. Kaya nga, ang sinasabi nila, pag meron po tayong kaso ng human rabies, epidemic na po kasi one hundred percent po.
one hundred percent.
Pag may lumabas na ang sintomas sa tao, wala na po tayong magagawa.
Wala na tayo pong magagawa.
Mamamatay na po yung tao.
So, mas maganda talaga, iwasan talaga natin yung rabies sa pagba- pagbakuna talaga.
Rabies. Pag unang-una, bakunahan na, pabakunahan natin ating mga alaga ng aso.
Bakuna. Oo. Doc.
Kung tayo makakagat, magpabakuna rin po tayo.
Okay.
Okay.
Ako, yan po yung pag-uusapan namin ni Doc sa aming pagbalik dito sa Barangay Gulong, Novaliches, Quezon City. Mga iwas rabies tips. Mamaya yan. Back to studio muna tayo.
Okay.